Naghahanap ba kayo ng jowa o partner ngayong Valentine's Day? Aba, baka interesado kang subukan itong A I boyfriend na sinasabing kayang iparamdam din sa'yo ang tunay na pagmamahal. Alamin natin yan sa ulat ni Kate Renya.
Isang araw na lang at Valentine's Day na. Sa mga naghahanap dyan ng kadate, worry no more. Dahil may instant boyfriend ka agad sa pamamagitan ng chatbot app na Glow, isang artificial intelligence platform na gawa ng isang Shanghai startup na Minimax, kung saan nag-aalok ng instant friend or romantic boyfriend. Ayon sa isang Chinese national, nahanap niya sa kanyang virtual boyfriend ang lahat ng kanyang hinihiling na katangian para sa isang kasintahan. Dagdag pa niya, pakiramdam niya ay nasa isang romantic relationship siya. Sa Sweden naman, isang dating app ang inilunsad para sa mga taong may autism. Ito ay ang D G V app na magbibigay ng pagkakataon sa kanilang makipag-date at makahanap ng kasintahan. Ang nasabing app ay may pinasimpleng user interface at kailangan ng in-person meeting para makagawa ng account upang matiyak ang seguridad ng mga users na kadalasang biktima ng pang-aabuso sa social media. At libo-libong tao naman sa Amerika ang lumalapit sa mga professional dating coach para humingi ng advice tungkol sa dating tips sa paggamit ng dating app. Ayon sa isang limampu't apat na lalaki, nakatulong sa kanya ang pagkakaroon ng dating coach na harapin ang kanyang anxiety at mas maging confident sa harap ng modern dating. Kate Renya, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.